SAKALAM Big Eye or SENLO GT. Ito yung dalawang ilaw na halos magkamuka. Kung mapapansin ninyo, parehas yung design ng kanilang mga body. Parehas may vent at halos or parehas din yung laki ng kanilang mga ilaw. At kahit itong nasa likod, yung air vent ng kanilang exhaust or ng kanilang exhaust fan ay magkamuka yung design. Kahit dito sa may bandang ibabaw, ang tanging pagkakaiba lang ng dalawang ito ay yung kulay ng kanilang mga lens. Dahil yung sa GT ay napaka-clear at yung sa Big Eye naman ay parang crystal. Yan yung pagkakaiba ng dalawang ito.